Attorney, nasa studio po natin ngayon si alias Nanay Mona and si alias Grace na sixteen years old po. Ah, mag-ina po sila at ah, inirereklamo po ang kanyang kapitbahay na tinuturing niya na din daw po kasing kapatid dahil po sa panghahalay po na ginawa nito noong April sixteen ah, this year. Ngayon po, ah, Attorney Dan, mga kapatid, siya po ay pitong buwang buntis.
Magandang hapon sa iyo, Grace. Magandang hapon din po sa inyo, Nanay Mona.
Oo.
Magandang hapon po.
Ilang taon na po ba si Grace?
sixteen years old po.
Yung inaakusahan mo na nanghalay sa iyo, anong pangalan niya?
Jason De Guzman po.
Jason De Guzman, attorney, thirty-five years old at isa pong tricycle driver dyan po sa may Tanza, Cavite.
thirty-five years old?
Yes po.
Oo. Uh, saan, saan, saan kayo nakatira? Sabi mo, kapitbahay. Kapitbahay niyo ito?
Opo.
Ah, Tanza, Cavite po, attorney.
Tanza Cavite po.
Tanza, Cavite.
Yes po.
Kailan nangyari itong uh, panghahalay sa iyo?
April sixteen po.
twenty-two?
Opo, nang madaling araw po.
Madaling araw. Saan nangyari ito?
Doon po sa bahay mismo ni Jason. Sa bahay po nila.
O, paano ka nakarating doon sa ha? Sa bahay nila?
Sa bahay po nila.
Oo, paano ka nakarating doon sa bahay nila?
Una po kasi na kila Ate Net po ako nagpupunta sa nanay-nanayan ko po. Doon po ako lagi nagawa ng module ko.
Tapos,
Tapos nagiinuman po, nagaya po si sila Ate Net at Gwen na mag-inuman po doon sa tapat ng bahay nila. Tapos
tapat ng bahay nila Jason de Guzman.
hindi po, ni, nang nanay-nanayan ko po si Ate Net.
Okay. O, so nakipag-inuman ka naman?
Opo, nag, nag-aya po kasi sila.
Sino-sino pa nandoon nung nagiinuman kayo? Maliban kay Jason.
Kaming tatlo lang po nung una, tapos po mga bandang alas diyes po, dumating po sila doon, tapos nakiinom na rin po. Tapos ayun po, nagkukwentuhan na ano po, tungkol doon na pupunta daw po siya ng Quezon. Tapos,
Tapos,
tapos ayun po, napag-utusan niya po akong mag gisingin po.
Gisingin daw po siya, sir, ng anak ko. Nag,
Gisingin po siya.
gisingin si
nagpapagising po yung Jason na yan sa anak ko, sir, na ba- bata pa yung anak ko, sa kanya pa nagpapagising.
nagpagising doon. Nasaan ba si Jason nung, pan, nung mga sandaling iyon?
Andun na po siya, nakikiinom din po.
Sabi mo, nagpapagtulog na ba siya nung nagiinuman?
Hindi po. Nung pag-uwi po niya, ng ala-, alas dose, tapos po mga alas tres po ako pumunta sa kanila para po gisingin siya.
Paano? Ah, binilinan kanya na gisingin mo siya. Mga ba- tapos nung bandang alas tres, pumunta ka rin sa bahay nila.
Opo.
Maliban kay Jason de Guzman, meron pa bang ibang tao doon sa bahay na yon?
Meron po yung Marvin po yung pangalan, nasa itaas po siya. Ayan po yung bayaw niya po ata.
So pero bago, bago pa nangyari yung panghahalay, kilala mo na ito si Marvin.
Opo. Kasi po doon po nakatira yun sa kanila nung mga panahon na yun.
Oh. Okay. Nung pumunta ka na sa bahay ng mga alas, bandang alas tres ng madaling araw, uh, saan mo nadatnan si Jason?
Doon po sa may higaan po, malapit sa pintuan kasi po magkatabi lang po, doon lang po nalak- nakalatag yun.
Yung?
Yung higaan po. Pagkabukas niya po ng pinto, mga isang minuto po, nakahiga pa rin po siya doon.
Hindi naman siya. So nadatnan mo siya, hindi naman siya natutulog, hindi mo na kailangan gisingin dahil uh, gising siya.
Kumatok pa po siya, sir.
Hindi po, kumatok po ako noon, tapos po doon po siya nagising noon, tapos umiga po siya ulit.
O nung gising na siya, ano pa, anong ginawa mo?
Opo.
Di sana um- umalis ka na? Di ka naman umalis? Dahil na,
Hindi po, nag, nakahiga po siya pa, nakapikit pa rin po. Tapos po tinatapik ko po siya ng, sabi niya, sinasabi ko alas tres na.
nakapikit pa rin. So anong ginawa mo nung sa, nakapikit pa siya, ginising mo siya, lumapit ka ron sa pinagkakahigaan niya.
Opo, tinatapik ko po siya, tapos bigla niya po akong inaatak sa higaan.
Tumanggi ka naman, pumalag ka naman.
Opo, kaso po sina, sabi ko po uwi na po ako. Sinarado niya po yung pintuan nila.
Hindi ka naman nagsisigaw dahil si Marvin, uh, ang pagkakaalam mo nasa taas.
Opo, kaso sabi ko po uwi na po ako, nag pupumiglas na po akong uuwi. Ayaw niya po.
Anong sabi niya?
Ayun po, inano niya ako sa higaan. Tapos hiniga po ako doon.
Na sinalay ka na.
Inano,
Doon na isinagawa. Doon na isinagawa yung panghahalay sa'yo.
opo. Doon na po. Tinakpan niya po yung bibig ko habang ginagawa niya.
O,
Umiiyak na lang po ako kasi hindi po ako makasigaw.
mm-hmm. Mga gaano katagal yung panghahalay, natatandaan mo ba?
Hindi po lalagpas ng mga limang minuto yun.
Hindi lalagpas. Paano ka naman naka, nakaalpas o paano ka nakatakas doon sa kanya?
Pagtapos niya pong gawin yun, inutang niya pa po yung two hundred pesos ko na parang walang nangyari. Pagtapos niya pong gawin, hinanap ko na po yung suot ko pang ibaba. Tas gusto ko na pong umuwi, uwing-uwi na po ako. Tas hiniram niya pa po yung two hundred pesos ko.
Tapos ano pa sinabi niya? Hindi ka naman niya pinagbantaan o tinakot na pagka nagsumbong ka?
Sabi niya po, wag niya lang po maingay. Kaya hindi po ako nakapagsabi kila mama.
Ngayon, napansin ko rito, no, Grace, ano, April sixteen, twenty twenty-two pa nangyari yung panghahalay, sabi mo. Uh, ganun pa rin, mga oras, mga three twenty, three thirty madaling araw. Umuwi ka ba kaagad?
Opo, Dahil po katabi lang po ng bahay namin yung bahay nila.
Okay. Meron ka bang pinagsumbungan o pinagkwentuhan kung ano nangyari sa'yo, kung ano ang ginawa ni Jason sa'yo?
Wala po. Wala po kasi natatakot po ako.
Hindi mo man lang sinabi kay Nanay Mona?
Uli ko na po nasabi kay mama.
Kanino mo unang pinaalam na ikaw ay hinalay ni Jason de Guzman?
Kay mama po.
Nanay Mona, kailan ho sa, sa inyo ipinaalam ni Grace na siya ay hinalay ni Jason de Guzman?
Nung, nung, nung last month lang po, attorney.
Matanong ko po kayo.
Hindi siya kasi nagsasalita eh.
Last month lang. Ano naman ang nagtulak sa iyo? Dahil ang tagal mo nang tina-, tinatago yung panghahalay sa iyo. Grace, bakit ngayon mo lang naisumbong kay Nanay Mona?
Natatakot po ako magsabi kay mama. Hindi ko po alam gagawin ko eh. Kasi po yung papa ko, P W D din po. Siya lang po nagtatrabaho sa amin.
Nanay Mona, nung pagkas-, pagkasumbong po sa inyo ni Grace na siya po ay hinalay ni Mister Jason de Guzman, ah, ano po ang ginawa ninyo?
Tumahimik na lang po kami, sir, kasi may nag, may nag ano sa amin na wag mo na maingay para hindi siya makatakas. Yung pala, sir, naka, nakaano din, nakatakas din. Wala na rin siya dyan sa lugar namin.
Sino may sabi sa inyo na tumahimik muna kayo, hindi man lang kayo nagsumbong sa barangay o sa pulis?
Eh kasi nga, sir, paano po kami magsusumbong sa barangay? Eh, tanod po yan siya.
Sa pulis naman, di kayo nagpunta.
Hindi pa po ako nakapag-report, sir, eh.
Kailan sa iyo sinabi ni Grace?
Nung last month, sir.
Last month.
Opo.
Tapos wala no, wala pa kayo sinagawa hanggang sa pumunta na ho kayo rito sa R T I A.
Opo.
Ma'am Caroline Perez, magandang hapon
Yes.
Opo.
po.
Ah, magandang hapon po.
Meron pong reklamo rito, isang isang minor de edad po na tinatago namin sa pangalan na Grace, uh, na ginahasa raw po ng isang uh, nagngangalang Jason de Guzman na taga dyan din po sa Tanza.
Opo, opo. Opo. Opo, sa- sabi nga po kanina sa Wellington Residences daw po. Opo.
Eh ngayon, eh, ang medyo nagiging uh, problema po natin dito, eh, ang sabi ni Grace, eh, April sixteen daw para noong twenty twenty-two nangyari yung panghahalay.
Nangyari. Opo, opo.
Si Jason de Guzman naman daw po eh parang wala na, nagtatago na, umalis na. So ang gagawin po namin, ano, uh, kayo muna po ang pupuntahan niya, kung ano man po yung dapat niyong gawin, gawin niyo po. Tapos pakisamahan na po uli, pakisamahan na po siya sa pulis.
Opo, opo. Opo, oh, sige po. Opo, opo.
Opo, ngayon kakausapin naman po natin yung uh, Chief of Police ng Tanza, Major Villanueva. Magandang hapon po, Attorney Dan Tungol po ng R T I A.
Ah, sir, magandang hapon po. Ah, Major Villanueva po ang uh, hepe ng Tanza M P S po.
Opo, magandang hapon po sa inyo, Major.
Opo.
Ano? Major, narinig nyo naman po siguro, nakamonitor na kayo, na meron tayo Meron tayong isang minor de edad dito na tinatago muna namin sa pangalang Grace na hinalay po ng isang Jason de Guzman. thirty-five years old daw po ito, kapitbahay nila, dyan din po sa Tanza, Cavite. Kaya lang po, nangyari daw po yung panghahalay noong April sixteen, twenty twenty-two. Medyo yun po magiging balakid sa investigasyon natin, ano po, na isasagawa.
Opo, sir. Opo, sir.
Pero, ah, Major, hihingi na po kami ng tulong sa inyo na, na maimbestigahan po ito at, um, para po, ah, kung sakasakali, mapailan na po ng kaso itong Jason de Guzman.
Opo, sir. Opo, sir. Basta pumunta lang po sila dito sa aming station at uh, i-assist po namin sila.
Okay.
Papi, maidagdag ko lang po, dating tanod po kasi si Jason sa barangay. Kaya siguro po ayaw pong makipag-usap sa atin din ng mga taga-barangay po ah, dahil ah, sinasabi nga po ng tanod, wala daw po silang lahat.
Oo.
Ayaw po nilang magbigay ng panig sa atin.
Ah. Okay. Hindi bale.
Opo.
Ah, bahala na si Major Dennis Villanueva sa kanila. Alam ko naman na gagawin lahat ni Major ang kanyang makakaya para mabigyan hustisya itong bata. I-consider po natin na siya po siya isang minor. Ano po? Kung mapapabilis po sana ang investigasyon at, ah, sa paghuli rito kay Jason de Guzman, eh, maganda po sana kasi kawawa naman po. Eh, minor po itong biktima natin, ah, Major, ano po?
Opo, sir. Opo, opo.
Pasasamahan po namin itong si, ah, Nanay Mona at si Grace. Pasasamahan po namin dyan sa Tanza, Cavite para maumpisahan na po yung mga proseso na dapat, ah, gawin. At, ah, kayo na po ang bahala sa kanila tumulong, Major. Maraming salamat po sa inyo.
Yes po, sir. Yes po, sir. Kami na po ang bahala.
Major, pakitulungan na lang po natin yung biktima rito, ano?
Opo, sir. Opo, sir. Gagawin po namin lahat ng aming may
Okay, maraming salamat po at mabuhay kayo, Major Villanueva.
Yes, sir. Yes, sir. Walang anuman po.
Oh, maraming salamat po sa inyo dyan sa Tanza, Cavite.
Nanay, meron po kayong ah, gusto kasi I'm sure na nakikinig po ngayon si Jason. Meron kayong gustong sabihin sa kanya, ma'am?
Ikaw, Jason, hindi ka namin tinurong na iba, pero yung anak ko, ano pa yan? Alam mo, nag-aaral pa yan, minor de edad, bakit mo naman ginawa sa kanya yon? Sinira mo yung buhay niya. Hindi ka na iba sa amin, pero bakit gano'n yung ginawa mo sa anak ko? Nagtitiwala kami sa'yo. Halos magkaano na tayo, nagbibigayan tayo ng ulam dyan, kahit ano. Pero kahit anong hinihiram mo na, na, na sa anak ko, pinapahiram ka, kahit charger or ano, hindi ka na iba sa amin. Pero bakit gano'n yung ginawa mo sa kanya? <laughs> Sobra-sobra naman yung ah, ano nyo sa amin. Nagtitiwala kami sa inyo kasi bukod dyan, tanod ka pa eh. Tapos ganyan pala yung ano mo. Walang hiya ka pala.
Sinira mo yung buhay ng anak ko. fifteen pa lang yan nung in- ginalaw mo. Ang nangyakak pala talaga.
Shari, wag na natin pilitin si uh, Grace. Talagang ganyan, traumatized siya. Uh, kaya eh, tulungan na lang natin. At uh, talagang nakakalungkot ito. At uh, talaga naman <laughs> nakakainis naman itong uh, ginawa ni Jason De Guzman. Pero masisigurado ko to, thirty-five years old na siya ngayon.
Yes po.
Kung sakali mapepreso to, o mapatawan to ng reclusion perpetual dahil minor de edad, eh sigurado uh, wala nang, wala nang kwentang buhay niya.
Opo.
Makalaya man siya. Hmm.
Opo, opo. And um, ito lang po, ah, attorney, um, kasi lagi din pong nagbibigay ng pangaral si Senator Idol Raffy Tulfo. Ah, Grace, sixteen years old ka pa lang. Ah, sana ah, kapag medyo hindi ka komportable, lalo na sa mga inuman, no? Kasi parang ang may nasabi ka pa na magmo-module pero nauwi sa inuman. Um, siguro magpaalam ka ng maayos sa nanay mo kasi sixteen ka pa lang. Dapat ah, nagpinagtutuunan mo ng pansin yung pag-aaral mo, hindi mo na yung inom.
Ano naman siya, ma'am, sa pag-aaral niya. Top five nga siya sa school eh. Matalinong bata po yan, ma'am.
Opo, pero nga, yun nga mami, mahirap po kasi na napapabilang siya sa ganyan yung mga inom-inom.
Kaya nga po.
Opo, siguro mami, um, papa-assess na lang din po natin si Grace sa isang psychiatrist o psychologist na pwede pong tumingin sa kanya, papa-assess po natin siya kasi may trauma din po ito sa bata. Pero yun lang be, ah, nakikinig naman si Senator Tulfo, di ba? Ah, nagbibigay siya ng pangaral na sa edad mong yan, dapat focus ka muna sa pag-aaral mo, wag muna sa mga barka-barkada. Piliin mo din yung mga barkada na sasamahan mo next time, okay? Sige po.
Opo.
Um, Nanay and uh, Grace, kausapin kayo ng mga staff namin sa kabilang studio para makapag-file po tayo ng kaso dito po kay uh, Jason De Guzman. Okay po? Thank you po.
Opo, ma'am.
Thank you po.
Maraming salamat, ma'am Shari.
Ingat po tayo. Ingat po tayo, ma'am.
Salamat
Salamat po.
Opo, ingat po tayo.
po.
Nanay, Nanay Mona, Grace.
Thank you po. Sige po.
Opo, maraming salamat po, sir.
Ano po ba ang ah, mga kaso na pwedeng kaharapin po ni Jason? Ulitin lang po natin, attorney.
Maliwanag na rape, rape tapos ang biktima minor, minor, minor de edad.
Mhm.
Sigurado sagad ang parusa niyan. Kung may death penalty lang, death penalty yan.
Opo. Lalo na't minor de edad po ito, no, attorney?
Oo, yun na nga, pinalalalayan dahil minor de edad.
Mhm.
Kaya sagad ang penalty niyan.
Mhm.
Kaya nga sinabi ko, kung meron lang death penalty ngayon, eh sigurado death penalty ang, ang uh, ipapataw na parusa dyan. At sana naman mahuli itong Jason De Guzman na ito para magkaroon ng hustisya itong bata na si Grace.
Opo. Mhm. Yes po. Magtutulungan po tayo at kasama po ang ah, P N P at ah, M S W D O para malocate din po itong si Jason De Guzman. May mga nagsasabi din po kasi talaga na netizens, ah, Attorney Dan, na bata pa si si Grace para mag-inom-inom, no?
Mm-hmm.
<laughs> sixteen years old.
Oo.
Kaya maganda din po na binrought up natin po.
Hindi kasi, oh, totoo, oh, totoo yan, Shari. Alam mo kasi yung kultura ngayon, ibang-iba na yung kultura ng mga bata ngayon.
Opo.
Ah, isipin mo, sa, ba-, sa bagay ikaw, Shari, bata pa. Eh, nung panahon namin, ah, y-, yung mga bata, yung mga, mga minor de edad, eh, hindi kami makalabas ng bahay.
<laughs> Opo. Opo.
Yun, yun. Isa yun, oo. Kaya dapat mag-iingat talaga yung mga bata ngayon. Mag-iingat sila. Hindi yung, ah, anong tawag niyo doon, Shari? Yung mga walwalan. Tama ba yun?
<laughs> Parang mamaya mag- Yes, Walwalan Nights, attorney.
Yung makikipag-inuman.
Eh, syempre, sixteen years old pa lang po.
Kaya nga.
Pero alam mo, attorney, maganda yung sinabi ni Kiara May.
Oo.
Don't blame the victim, blame the rapist. Yun ang sinabi po ni Kiara May.
Correct, correct. Yun naman, yun naman talaga ang punto natin dito. Hindi, hindi tayo lumalayo sa punto na yun. Talagang yung rapist na yun. Hindi ibig sabihin na, na gano'n, nakipag-inuman. Eh, lisensya na yun para halayin mo yung bata. Di ba?
Opo.
Oo.
Tama po. Okay.
At hindi rin niya pwedeng, <laughs> hindi rin niya pwedeng, ah, gamitin na depensa yun.